Basta maganda siya, guys. Ay, meron din pala dito, oh. Ano ibig sabihin nun? Ah, yung hindi ma-delete. Ah, meron din pala. May adjustan din pala siya dito sa likod, guys. Ngayon lang ako, guys. Akala ko talaga nung binibili ko siya is ano yung totoo. <laughs> Totoong tablet, hindi lang pala. Yung pwede mo lang i-drawingan yung anak mo dito. Pwede mo siyang turuan magsulat dito. Hmm, gaya sa akin, oh. Ang ganda niyang sulatan, guys. Sobra. Super, super ganda. Tapos, pwede ka dito mag, ano, dito ka magko-commute, di ba? Magko-compute pala, hindi magko-commute. Sus, naku, hallelujah. Kasati kami, babe. Ay, hindi ko naintindihan talaga. I'm sorry. Ambot lang yun. Hello, mga baby. Hello, mga babies. Time check is ten forty-seven na po. ten forty-seven in the evening na. Pero, no, I'm not going to sleep pa because I'm going live pa. Charot. Tapos, pwede ka dito. Ay! Hi! Hello! How are you? How are you today? Ayan, pwede na pala ako dito magsulat-sulat, guys. Andito ngayon kasi, ay, wala pala. Nandun pala sa likod yung mga maliit na ano dito. Kaya dito yung nagdo-drawing, drawing yung anak ko dati. Kasi mag-school na yung anak ko, guys. Pa-school ko na siya. Mag-four na kasi siya sa May. So, ipa-school ko na siya, guys. Mm-hmm. Ang sakit talaga ng labi ko, eh. Ang sakit ng labi ko, guys. Mm. Dilip! Hi, Dilip! Hello! Good evening, Dilip. My dear Dilip, hello. Good evening. Good evening, good evening, good evening, guys. Hello. Hi! Hello! Hello, my dear Dilip. Hello. Thank you so much sa pagpasok, Dilip. Thank you so very much. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you so much, guys. Thank you so much sa aking mga... Oh, sakit talaga, guys. Parang nabiyak-biyak na talaga ata to. Ah. Masakit. Kailangan talagang uminom ng maraming tubig, guys. Masakit siya pag natutuyo ba? Masakit. Masakit siya pag natutuyo. ten forty-nine na, guys. Malapit na mag eleven. Ang bilis naman ng oras. Ay! Ay! Ano ba yan?
Hey, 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 hey! What's up, what's up mga people? Sa mga bagong pasok dyan, hello! Hello, hello, hello! Sa mga bagong pasok dyan, baka naman! Pakitusok naman, Saris. Hello, hello, hello! Sakit talaga ng labi ko, guys. Alam niyo ba yun? Sakit talaga. Super duper sakit talaga, guys. Sakit. Hindi naman siya masulat dito, guys. Pero dito siya lang masulat. Pwede pala, ano, pag ayaw mo pang i-ano, i-bura, pwede pa lang dito. Mag-drawing tayo ng bahay. Ganon. Bahay. Ah, hindi na pala ma-delete. Eh, ganun pala pag mag-delete. Ay, ba't namatay? Lobat na ba to? Oh, ang dami niyang basag-basag, guys. Oh, kasi, kasi minsan pag, ano, nag-live ako, nakalimutan kong pinapatay. Tapos nandito lang siya sa kama. Kaya magahan, nabagsak na. Pag, pagtayo ko naman, naapakan ko, ayan. Basag na basag na yung ano, screen. Basag na basag na.